Hello mga kasari! Hi mga idol! It's me again, Ate Gina's Vlog, Meat Shop Plus Sari Sari Store. Kumusta guys ang inyong mga tindahan ngayong araw ng Sabado, no? Dahil kahapon kami ay wala ni Mister dito sa aming tindahan dahil ang pamangkin na naman ni Mister guys ang ikinakasal, no? Kinasal sila kahapon and invited guest kami. So, ang nagbabantay dito ay si Ai Ai, si Sweet at yung aking anak dahil ano, walang klase kahapon. Pila ni Day?
139.
Oh, kami sa 11. And guys, may bumibili. Walang pasok yung aking anak. So, siya yung naiwan dito para tulungan ang aking dalawang sales lady, no? Dahil mahihirapan talaga silang kung silang dalawa lang at walang magsusukli. So, nakapag-unwind guys kami ni Mr. kahapon. And time check tayo, no? 5 minutes na before 9 p.m. 9 in the evening. At medyo hindi kami busy ngayong araw ng Sabado pero konti na lang ang natitira sa aming display na karning baboy at dressed chicken. So bukas marami akong delivery, no? So update update tayo kanina. Ako ay masayang masaya guys dahil nakapamili ako ng 22 cases ng Coke Swakto, no? Tamang-tama at konti na lang ang aking Coke na mismo yung malapit nang mag-expire sa grocery. And then, tumawag sila sa akin kanina dahil I pull out daw nila yung ano, yung soft drinks, yung Coke na mismo. So sabi ko, bakit ngayon lang kayo tumawag? Nakabayad na ako dahil ano pa yun siya guys, mga second week of October pa yun dineliver. And then, ang sabi nila ay maghintay daw ako ng 24 to 48 hours. And then, hindi sila nagre-reply sa akin. So, after one week, dahil di ba one week lang yung terms nila na mag-ilista tayo. So, before ako nagbabayad, nag-chat ako sa grocery app and then hindi nila ako sinagot. So, binayaran ko na yung aking nag-due na 4,000 plus. Binayaran ko lahat at salamat naman at konti na lang din ang natitira. So, bali, na-sacrifice guys for one week yung aking stocks na Coke Swakto dahil yun ang malakas, di ba? And then marami akong nakuhang Coke mismo and Sprite sa grocery. So hindi muna ako bumili ng Coke Swakto for one week para mai-dispose ko yung Coke mismo na malapit nang nag-expire. So ayun, meron pa rin pero at least konti na lang. Siguro pag by December mauubos na yun siya. So kanina nagkuha ako ng 22 cases, no, at salamat sa Diyos at bumalik na sa regular price ang presyo ng Coke Sakto ngayon, no? 108 na lang sa Lots for Less dito sa supermarket. Pero sa ano guys, sa ibang mga dealer, 130 pa rin ang benta nila, no, dahil syempre sa panel ay 108 yan siya. So may patong pa yung mga dealer para naman ay kumita sila. So mabuti na lang at nakakita ako ng maraming stocks sa Lots for Less kanina. So kumuha ako ng 22 cases at dagdagan ko pa bukas, no, kung hindi pa yun nauubos dahil napakadaling maubos guys, dahil sa Lots for Less talaga ay murang-mura ang kanilang mga groceries. So doon ako namimili. So yun guys, si Mr. ay pinauwi ko sa bahay dahil yung aking anak ay parang may lakad yata siya dahil may practice daw sila. So sabi ko, ikaw na lang doon para hindi mag-close yung ating tindahan dahil kahapon ay half day na nag-close dahil morning open pa kami and then mga 2 o'clock na kaming pumunta sa kasal ng kanyang pamangkin. So konti lang ang kita namin kahapon guys doon sa aking tindahan sa bahay at hindi pwedeng palagi na lang mag-close dahil malaking tulong yung aking sari-sari store sa bahay sa aking mga bayarin sa mga bills dahil ibinubukod ko yun guys, yung aking kita sa sari-sari store sa bahay ay ano, set aside ko na yan siya para pangbayad sa aking kuryente dito sa aking tindahan, sa meat shop at sa bahay. So kailangan hindi mag-close dahil sayang, no? So si Mr. ay pinauwi ko. Yun ang diskarte namin ni Mr. guys, no? Dahil may nag-ano sa akin, may nag-suggest na sana mai-vlog ko daw kung paano ko na-manage ang aking dalawang tindahan, no? Itong aking meat shop and sari-sari store dito at doon din sa bahay, no? Kung sino ang magbabantay dahil at mas busy kami dito. So, ang diskarte namin ni Mr. guys, dahil noong pandemic, yung aking tatlong anak, tatlo pa sila sa bahay dahil yung isa ay may ano na, nag-aasawa na siya. So, yung isa kong anak, yung pangalawa kong anak guys na nasa Canada, nandun pa sa bahay, nagtatrabaho pa siya, work from home for 2 years before siya pumunta sa Canada. And then, siya yung nagbabantay sa tindahan at malaking bagay at itutulong nila dahil hindi ako nag-close, no? May nagbabantay sa tindahan. So kami ni Mr. I dito sa meat shop. And then, no, yung may pasok na, may klase na yung aking anak dahil third year na yung isa at yung isa kong anak ay nasa Canada na. So yung bunso ko na lang ang naiwan sa bahay. Hindi pa naman sila face to face guys, no? So Nandoon pa rin siya. Pero pag may ano siya, may lakad siya at may mga practice, si Mr. ang papauwiin ko sa bahay para siya yung magbabantay. Yun yung ginagawa namin diskarte. Good thing dalawa kami guys, no? Dahil pwede kaming magpalitan, no? Pwede rin ako dito. Minsan ako dito, siya dito, and ako ang magbabantay doon sa aming bahay. So yun guys, ang aking konting chika bell sa inyo ngayong araw ng Sabado. At kami ay mag-close na dahil 9 o'clock na ng gabi. At tignan natin doon sa tindahan kung malakas ba doon. Dahil pag Sabado guys ay malakas yung aking mga Red Horse at ang aking mga itong mga Tanduay, mga alak, malakas ang alak doon. So tingnan natin kung marami bang naibenta si Mr. So yun lang guys, and thank you so much sa lahat ng mga nanonood ng aking video at sa lahat ng mga bagong kaibigan ni Ate Gina's Vlog, Meat Shop plus Sari Sari Store. Thank you, thank you so much. At aasahan ninyo guys na ako ay babalik din.
Ginagawa ko ay nagre-repack-repack muna ako ng bigas dahil pag may bumili dito guys at yung aking anak lang ang nandito ay magmamadali yan minsan guys dahil ayaw magpadisturbo, no, sa mga pinanood niya sa kanyang laptop, no. Andyan lang siya nakaatupag sa kanyang laptop. Minsan din may klase siya. So magmamadali and then maraming bigas na matatapon lang, matatapon sa sahig, no. Maraming mga nahuhulog dahil sa pagmamadali niya. So, ang ginagawa kong diskarte ay magre-repack ako ng tig 1 kilos para pag may bumili ay mabigyan niya kaagad at hindi na siya magre-repack pa dahil yun naman ang trabaho natin guys, no. Ako dito, ako talaga ang nagdi-display sa mga stocks dito at pag may time ako, hindi ako napapagod, magrepack talaga kami ni Mister ng bigas para pag may bumili ay mabigyan kaagad ng ang customers dahil minsan nga yung aking anak pag may tao dito ay matagal lumabas guys, no, nakatutok palagi sa kanyang computer, no. Sinong makarelate sa akin? So yun, nagre-repack muna ako dahil hindi pa naman siya dumating. So maya-maya lang ay mag-close na ako. So tingnan natin guys kung may benta ba tayong Red Horse ngayong araw ng Sabado. So keep on watching guys.
Ayan siya. Yan. At yung grocery ay palaging nag-send sa akin ng mga promo-promo deals nila. Parang nagtatampo yata ako. Ewan ko kung mag-order pa ba ako sa kanila uli. Okay guys, yun lang ang aking isi-share sa inyo dito sa aking sari-sari store sa aking bahay. Yan. Ngayong araw ng Sabado. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!